Paano kung habang nanonood ka lang dito sa social media at inaya ka na lang ng pinapanood mo na vlogger na kasama ka raw sa susunod niya na travel content?
Sasama ka ba?
Sakto dahil meron ako invitation sa isang diving school at diving resort sa Batangas. At tuturuan raw nila ako na mag-free diving kasama na rin na maisasama ko. At all expense trip na to. Kaya naisip ko, what if kayo isama ko? Obviously, hindi ko kayo maisasama lahat dahil libo-libo na kayo ngayon. Kaya ganito na lang yung ginawa ko. Gumawa ako ng isang invitational video sa FB page ko na PaoAdventurer. At pinakomment ko lang yung name nila kasama na rin kung saan sila nakatira dahil ina-random pick ko to gamit ang ruleta.
So, let's start this spin.
Dalawang beses ko ginawa itong pag-spin ng ruleta dahil sa unang spin na ginawa ko, hindi raw pwede yung unang napili natin dahil sa health condition niya ngayon.
Baka kailangan ng ano, ibigay sa iba yan, Boss Pao.
Uy, bakit naman?
Baka hindi pa tayo payagan ng doktor eh.
Bakit?
Ito sa puso.
Ay! Oo nga, delikado yan.
Kaya in-spin ko lang ulit yung ruleta para makapili ng panibagong winner.
Uy! Gala ni Lala, Paranaque.
Kaya binidyo call ko na kagad siya para i-confirm kung pwede na ba siya sumama.
Hello! Yun, congrats.
Hi! Sige,
Mas ano, available ka po ba nun?
available ako anytime. Uy, seryoso to. Pina-follow lang kita nung nakaraan. <laughs>
May experience ka na ba sa freediving, ma'am?
Wala naman.
Ha? First mo rin.
Oo, oo.
Yun. So yun guys, si Madam Lala na ang kasama natin.
Nung all set na ang lahat, kinita na namin kaagad si Ate Lala.
Hello, Bill. Pau, Pau.
At let's go to Batangas! Pagkarating namin dito sa Batangas ay nagkwentuhan muna kami ni Ate Lala para magkakilanlan. Dito ko nalaman na takot pala siya sa malalim na dagat.
Ang dami ko ng lugar na puntahan, ang daming dagat. Never ako nag-enjoy kasi nga, yung unang-una, may fear ako sa dagat, hindi ako makababa.
So, bakit mo naisipan na sumali sa pag-game natin sa page?
Wala, nakita ko kasi, tsaka di ba, fina-follow kita.
Oo.
Kita ko nag-post ka. So, eh, di ba yung iba gano'n naman, try-try. Tapos ako, 41, Paranaque!
Oo. So, kailangan yan ang ma-conquer mo.
Ano? Oo, kasi meron akong fear sa tubig.
Ang fear mo. Let's see. Pero sana, kayanin natin.
Oo nga.
Cheers.
Cheers to that.
Cheers.
41 years old na si Ate Lala. Pamilyado na siya at meron siyang anak. Isa siyang work from home mom. At stress reliever nga rin daw talaga ang pagta-travel. Kaya sana sa gagawin namin freediving ngayon, makonquer yung fear niya sa kailaliman ng dagat. Ang magtuturo pala sa amin ay ang lifestyle freediving.
Before we start with our introduction into freediving proper,
Si Coach AD at Coach Ian ang mga professional na gagabay sa amin bago kami mag-dive. Una ay binriefing muna nila kami tungkol sa freediving. Sumunod ay tinuruan na rin nila kami ng tamang paghinga bago sumisid sa kailaliman ng dagat.
equalization.
At meron din sila mga pinagawa sa amin na breathing exercises. Pero ang pinaka nagustuhan ko talaga sa tinuro nila ay meron rin silang mental conditioning sa mga tinuturuan nila, lalo na kung di ka marunong lumangoy at may fear ka sa dagat tulad ni Ate Lala.
Anong ramdam mo ngayon habang ginagawa natin?
Nakaka-relax siya. Actually, ngayon ko lang na-experience na kahit pala hindi ka huminga sa ilong, no? Pwede ka palang mag-hold ng breath sa, ano, Mo lang.
Ngayon, ready na kami gawin ang actual freediving sa dagat. Sa freediving, ang kakailanganin mo lang ay goggles, snorkel at fin. Pati na rin lakas ng loob.
So, we're going on the deep water of the sea while having fun.
Sa totoo lang, kinakabahan talaga ako. Pero hindi para sa sarili ko dahil marunong naman ako lumangoy, kundi para kay Ate Lala.
Lala, Lala, abot na abot mo pa yan.
Ha?
Huwag kang matakot.
Abot mo yan.
Dahil kung may mangyaring masama sa kanya, kargo ko to dahil ako nagsama sa kanya dito.
Sige, kaya mo yan, La.
Kaya mo yan.
Go, Lala. Go, Lala. Go, Lala. Lala, go.
Wala kaming ibang choice ngayon kundi magtiwala sa mga ituturo sa amin ni Coach AD.
Sige, nandito lang ako sa tabi mo, ha?
At this moment, tinuturuan kami ni Coach AD kung paano ba magpigil ng hininga sa ilalim ng tubig ng matagal.
Kaya?
Matyagang inulit-ulit na ni Coach AD kung paano ba makukuha ni Ate Lala yung tamang pagpigil ng hinga na matagal pag nasa ilalim ng tubig na. At determinado naman si Ate Lala, kaya after few minutes,
Okay ka?
kaya this time, we're going deep.
Okay, so hands on the buoy. Pupunta na tayo doon.
Ang goal namin ngayong day 1 ay matutunan kung paano mag-equalization. Dahil pag sumisid na kami sa malalim na parte ng dagat, bukod sa takot mo, ang kalaban mo rin dito ay malakas na pressure na pwedeng ikabasag ng eardrums at pagdugo ng mga ilong namin pag hindi kami nakapag-equalize sa malalim. Kaya kailangan namin matutunan ito para maging safe itong gagawin namin ngayon.
Siyempre first, pabagalin nyo muna yung heartbeat nyo. Paano siya ginagawa? So, yung snorkel, drop nyo lahat ng muscle sa body nyo. And then hinga lang sa snorkel. Okay?
Ang unang sumubok sa amin sumisid ay ang tropa ko na si Tristan. Kailangan lang namin gawin ay hatakin ang lubid para unti-unti kaming pumailalim. Pero hindi pala madali mag-equalize pag nasa ilalim ka na.
Ano?
Pero teka, teka.
Ha?
Kaya ko po sana umano eh, pero masakit talaga sa tenga.
Oh,
Sumunod ay ako na. Yung pressure na nararamdaman namin sa tenga ngayon ay maihahalin tulad pag nasa taas tayo ng bundok o eroplano. Yung parang nagbabara yung tenga natin at parang nabibingi. Ganun din pag nasa ilalim ka ng dagat. Tila ba na parang may puputok sa loob ng tenga namin pag sinimulan na namin pumailalim.
Ano?
Medyo natakot lang kami sa una.
Ngayon si Ate Lala na, hindi naman siya nag-hesitate na gawin to kagad.
What you feeling?
ngayon, alam niyo na kung bakit kailangan natin mag-equalize.
Ah.
So, ang equalization, hindi siya ginagawa kapag masakit na. Ginagawa siya bago siya masakit. Okay? Kasi kapag masakit na, medyo, ibig sabihin, mabigat na yung pressure, mahirap na siya habulin.
Ah.
Ngayong naiintindihan na namin ang importance ng equalization, on our second attempt, medyo nakakasisid na kami na mas malalim. Almost 6 meters na rin o 20 feet. Mas na-appreciate na namin ngayon yung ganda ng ilalim ng karagatan. At nagulat talaga kami sa bigla naging progress ni Ate Lala.
Lalim mo na! Lalim mo na! <laughs>
Panis!
Lalim na!
Ang galing ng EMT!
<laughs>
Ingat, first time ko to. Wow, thank you! <laughs> Thank you, Coach! Kakaroon ka ng confident lalo na pag alam mo yung mga kasama mo, ha, hindi ka iiwan.
Oo.
Alam mo may professional sa paligid.
Day 2, pare!
Ang misyon namin ngayong araw, sabi ni Coach AD, ay kailangan namin maabot yung mga obstacle sa ilalim tulad ng lumubog na bangka, motor, at may inidoro pa nga eh. Nasa 10 meters or 32 feet rin yung lalim nito. Ngayon, medyo mas naging confident na kami sa pagsisid sa malalim. Kaya talagang nag-enjoy at namangha kami sa tila ba kakaibang mundo ng karagatan. Para kaming mga syokoy ni Tristan. At si Ate Lala, mas nakakababa na. At kaya na rin lumangoy nang hindi humahawak sa tali at walang nakaalalay.
Ayos!
Minsan, dahil sa takot nalilimitahan natin yung sarili natin para mas matuklasan pa kung ano pa yung mas kaya natin gawin. Tanging kalaban mo lang talaga ay ang sarili mo. Pero kapag hinarap at nalabanan natin ang ating mga takot, mas nagiging bukas tayo sa mga bagong experience, natututo at mas lumalakas. Tulad na lang ngayon ni Ate Lala.
So ayun, tapos na kami mag freediving ngayon and kamusta ang experience mo dito?
Nakaka-addict. Parang babalik ako. And syempre, gusto ko mag-thank you kay Pao kasi kung hindi sa kanya, hindi ko to ma-experience.
Yun.
Itong ganitong klaseng freediving na to, first time ever sa buhay ko to. Kaya thank you.
Pero ang pinaka, para sa akin, pinaka-highlight nito, at least ngayon nawala na yung takot mo sa dagat.
Magparapol ka ulit. <laughs> Yes.
Kaya congrats.
Ay, thank you.
And sunod na travel mo, magagamit mo yung natutunan natin dito sa freediving, sa lifestyle freediving.
Yes, oo. Sigurado yan.
At ayun lang, sana nagustuhan niyo itong video namin and mag-subscribe na rin kayo. Baka next, kayo na ang kasama ko. Kaya like, comment, and subscribe. You know it is.
Ah,
Bye-bye!
Meron raw lumubog na isang hotel casino sa ilalim ng dagat dito sa Batangas.
1980s, nung lumubog yun.
Isa raw itong floating hotel casino nung araw at may mga nagsabi na sinadya raw itong palubugin dahil sa mga illegal activities na ganap dito noon. Pero meron rin mga nagsabi na tinamaan lang raw ito ng isang malakas na kidlat. At ito ang Darilaut na makikita sa Caban Island, Tingloy, Batangas.
Today, sisisirin namin ito ngayon sa kailaliman ng dagat upang makita kung ano na ba itsura nito ngayon.
At aalamin namin sa mga lokal dito kung ano bang tunay na dahilan kung bakit ba ito lumubog at kung ano ba ito talaga noon.